Naikuyom ni Arian ang kanyang kamao habang tinatahak ang daan patungo sa bahay ng pamilya Colton. Nakatitig sa kanya si Yael mula sa likuran na may komplikadong tingin sa kanyang mga mata. Naisip niya kung kasusuklaman ba siya ni Arian o hindi kapag nalaman nito ang katotohanan. Ito ang unang pagkakataon na nakaramdam siya ng sobrang pagkabalisa. Bago pumunta sa Colton Residence, inihanda na ni Arian ang kanyang identification card at mga dokumentong kailangan para sa annulment procedure. Sa totoo lang, pinilit niyang ayusin at tapusin ang lahat ng kakailanganin niya ng araw na iyon. Sinubukan ni Yula ang kanyang makakaya na magpakita ng upbeat habang si Lance ay nananatiling tahimik. Sa buong hapunan, paulit-ulit na naalala ni Arian ang mga nangyari sa nakaraan. Naalala niya ang unang pagkakataon na nakilala niya si Lance. Ang mga alaala ng pagkimkim niya sa paghanga dito noon at ang pagpapawalang bahala nito sa kanya sa nakalipas na ilang taon, lahat ng alaalang iyon ay bumalik sa kanyang isipan. Ngunit napagtanto niyang sa wakas ay kaya na niyang bumitaw. At kung ano man ang nangyari ay hindi na niya ikinabahala. Marahil ay dahil natanggap na niya ang lahat sa pagitan nila ni Lance. Ang pagbitaw kay Lance ay maaaring isang blessing sa kanya. Dahil simula ngayon ay hindi na siya magpapailalim sa pangalan ni Lance. Biglang itinaas ni Arian ang kanyang wine glass at nag-alok ng toast kay Lance. Sa kabila ng nangyari sa pagitan natin, I can honestly say that I've never had anything to do with Paula's miscarriage. At sa kabila ng nangyari sa Wellmanville, gusto kong liwanagin na hindi ko magagawang ipagkanulo ang kumpanya. Hindi ko kailangang magsinungaling tungkol dito. Saglit na natigilan si Lance at pagkatapos ay itinaas niya ang kanyang wine glass at nakipag-toast kay Arian. Alam ni Arian na hindi ito nagtitiwala sa mga salita niya, pero hindi na ito mahalaga sa kanya. Sa kabila ng lahat ng ito, siya ay palaging kinikilala bilang isang tapat at karismatic na negosyante sa mundo ng korporasyon. Ito ay iba sa kanyang aktwal na pagkatao. Sa katunayan, siya ay may banayad na pag-uugali. Arian, Lance and I have always trusted you. Napagtanto ko na maaaring may mga hindi pagkakaunawaan. Ngunit dahil alam namin ang iyong personalidad, hinding-hindi ka namin pinaghinalaan. Huwag kang mag-alala tungkol dito. Nang mapansin ang katahimikan ni Lance, mabilis na nagsalita si Yula.
Sinalubong ni Aryan ng tingin si Yula at ngumiti. Lumambot ang kanyang puso at sinabing, "Ma, salamat sa pag-aalaga sa akin sa nakalipas na mga taon. Dapat mo ring alagaan ang iyong sarili ng mas mabuti. Alam kong mayroon kang problema sa iyong likod, kaya kinuha ko ang contact details ng isang specialist. Nakalagay na rin ang contact number kaya maaari kang magpa-appointment." Kinuha ni Aryan ang name card sa kanyang bag at ibinigay kay Yula. Tinanggap ni Yula ang card nang may pagtataka sa mukha. Sinubukan niyang itago ang guilt na kanyang nararamdaman. Itinago niya ang name card at tumango. "Salamat, Aryan. Na-appreciate ko talaga ang effort mo." Biglang medyo naging awkward ang kapaligiran. Pagkatapos ng hapunan, balak talaga ni Aryan na asikasuhin ang lahat para sa petisyon ng annulment kasama si Lance. Ngunit bigla siyang nakaramdam ng antok. Pagkatapos ng sunod-sunod na paghikab, iminungkahi sa kanya ni Yula na, "Bakit hindi ka muna umidlip? Gigisingin na lang kita mamaya." Magpapaalam na sana si Aryan, ngunit hinila siya ni Yula patungo sa kanyang silid sa ikalawang palapag at sinabing, "Kailangan mong magpahinga. You've always had poor alcohol tolerance. Kaya magpahinga ka na lang muna at gigisingin na lang kita mamaya." Sa katunayan, medyo inaantok talaga si Aryan dahil sa nainom niyang wine. At the same time, ayaw niyang mag-alala pa sa kanya si Yula, kaya tumango siya at pumayag. "Okay ma, iidlip muna ako, pero gisingin mo ako pagkatapos ng 30 minutes." "Oo naman," namilog ang mga mata ni Yula nang sumagot siya kay Aryan. Makaraan ang ilang sandali, matapos matiyak na tulog na si Aryan, bumuntong hininga si Yula. Nanatili siya sa kwarto ng ilang sandali bago bumaba. Nang sandaling iyon, tiningnan ni Lance ang bag ni Aryan at kinuha ang ID nito. Hindi niya naiwasang mapatitig sa card habang inaalala ang nakaraan. Nagniningning ang ngiti ni Aryan sa sinag ng araw. "Don't hesitate. You can change anything, Lance. Hindi ko kayang makitang nakakulong ka. Hindi ba sinabi mo na aabutin lang ito ng ilang araw? Okay lang yun. Makakalabas din si Aryan sa oras. At kapag nakalabas na siya, pupuntahan ko agad siya at hihingi ako ng tawad. Malambot ang kanyang puso at alam kong maiintindihan niya ang ginawa ko." Noon pa man ay hindi maintindihan ni Lance ang kanyang pakiramdam. Hindi niya lubos maisip ang kanyang nararamdaman. Ilang beses na itong nangyari bago pa bumalik si Paula. Ngunit palagi niyang pinipigilan ang kanyang damdamin. Pagkatapos niyang makipagbalikan kay Paula, hindi niya na ito naramdaman. Sa pagkakaalam niya, wala siyang nararamdaman para kay Aryan. Kaya malamang na pagkabalisa lang ang nararamdaman niyang ito.
Nang magising si Arian, nakaramdam siya ng kaginhawahan sa kanyang katawan. Marahil siguro ay alam niyang naayos na ang lahat. Napakagaan ng kanyang loob. Sa wakas ay makakatakas na siya sa walang kwenta niyang kasal. Sa kanyang panaginip, nakita niya si Yael. Gaya ng dati, malugod itong nakatingin sa kanya. Dahil ito ay isang panaginip, naisip niya na ito ay magandang senyales para pumayag sa kahilingan ni Yael. Bago matapos ang kanyang pagmumuni-muni, nakarinig siya ng mga yabag na umaakyat sa hagdan. Hindi nagtagal, bumukas ang pinto ng kanyang kwarto. Lumapit sa kanya si Yula at sinabing, "Arian, kailangan mong gumising." Parang natataranta ang boses niya. Bahagyang binuksan ni Arian ang kanyang mga mata. "Bakit, ma? Anong nangyari?" Noon lang napansin ni Arian ang madilim na kalangitan sa labas habang nakatingin sa labas ng bintana. Dahil sa gulat, agad siyang bumangon sa kama. Hindi mawari ang ekspresyon sa mukha ni Yula. Tumingin ito kay Arian at nag-aalalang nagtanong. "May mga tao sa ibaba at hinahanap ka." Pagkasabi noon, ay mabilis na tumalikod si Yula at agad na lumabas ng silid. Nang sandaling iyon, noon lang napagtanto ni Arian na wala sa kanya ang kanyang bag. Naguguluhan siya habang naglalakad pababa ng hagdan. Paghakbang niya sa huling baitang, kitang-kita niya ang front door mula sa kanyang anggulo. Sa linya ng kanyang paningin, kitang-kita niya ang dalawang naka-uniformeng pulis na paikot-ikot sa labas. "Miss Laude, you're under investigation for the collapse of the Sunbridge 2 taon na ang nakakaraan. Kailangan kang sumama sa amin sa presinto." Ang sinabi ng pulis ay parang isang malakas na bomba na sumabog sa harapan niya. Natigilan si Arian at hindi nakaimik. Humakbang siya pasulong para tingnan ang report na nasa harapan niya. "Excuse me, mukhang nagkakamali kayo. Wala akong alam tungkol sa Sunbridge Project. Miss Laude, nagtatrabaho ka ba sa design department ng Colton Corp?" Pinagsalikop ni Arian ang magkabilang kamay at sinabing, "Oo." "Kasal ka ba kay Mr. Colton?" Muling tanong ng pulis. Nang sandaling iyon, sa wakas ay naisip ni Arian ang lahat ng impormasyong ibinabato sa kanya. Bakit nila ako idinadawit dito? Bakit ako? Malinaw niyang naalala ang nangyari dito pagkatapos ng kasal nila ni Lance noon. Sa pagkakaalam niya, ang lahat ay nalutas ng maayos ng Colton Corp. At di nagtagal, hindi na pinag-usapan pa ng mga tao ang pangyayaring iyon.
Ang nakapagtataka ay kung bakit ako nadawit dito. Makalipas ang ilang sandali, kapansin-pansin ang hindi mapakaling pulis habang hinihintay ang tugon ni Arian. Miss Laude, bilang asawa ni Mr. Colton at bilang isa sa nangangasiwa sa design department ng Colton Corp, mayroon kaming sapat na patunay sa iyong maling ginawa. Ang dokumentong ito ay nagpapahiwatig na ikaw ang namamahala ng disenyo at nangangasiwa ng proyekto. Kaya hinihiling namin ang iyong pakikipagtulungan at kailangan mong sumama sa amin sa presinto. Muling na-realize ni Arian kung gaano siya katanga. Habang hawak-hawak ang piraso ng ebidensya, ibinaling niya ang tingin kay Yula. Nang sandaling iyon, nakatayo si Yula sa tabi ng sofa. Nahagip ng mata ni Arian ang namumulang mukha ni Yula na puno ng pagkabalisa. Ngunit tila wala itong intensyon na tulungan siya at ipaliwanag ang sitwasyon sa mga pulis. Isang mapait na ngiti ang sumilay sa mukha ni Arian. Malinaw na sila ang may kagagawan nito. Sa puntong iyon, nakaramdam siya ng panghihina at halos hindi siya makahinga. Ito ang unang pagkakataon na nakaranas siya ng kawalan ng pag-asa. Hindi niya inaasahan na titirahin siyang patalikod ng taong pinag-ukulan niya ng panahon at taos-pusong pagmamahal. Itinuturing kong isang pagkakamali na nakipagkita pa ako sa inyo ngayong araw na ito. Tama ba ako, ma? Namutla si Yula nang marinig ang panunuya ni Arian. Pinatibay nito ang sarili at naglakad patungo sa hagdan. Huwag kang mag-alala. Sisiguraduhin kong papiyansahan ka ni Lance sa lalong madaling panahon. Ako, papiyansahan ni Lance. Tumawa ng mapait si Arian. Naghysterical siya habang tumatawa ng malakas. At pagkatapos, tumigil siya habang tumutulo ang luha sa kanyang pisngi. Sige, sasama ako sa inyo, sabi ni Arian sa mahinang boses. Tumalikod siya para harapin ang grupo ng pulis habang pinupunasan niya ang sunod-sunod na pagbagsak ng kanyang mga luha. Nang sandaling iyon, naisip niya kung ano ang mangyayari sa kanya. Sa tuwing nasasangkot siya sa mga sakuna, palaging si Yael ang tumutulong sa kanya. Ngunit sa pagkakataong ito, wala si Yael para sa kanya. Pagkatapos ng pagpupursige nito sa kanya, pinili niya itong tanggihan. Habang tumatakbo iyon sa kanyang isip, naramdaman ni Arian ang kawalan ng pag-asa. Sa sobrang takot, nakaramdam siya ng panghihina ng kalamnan at halos hindi niya maigalaw ang kanyang katawan. Miss Laude, bakit hindi mo tawagan si Mr. Colton? Kausapin mo siya para kumuha ng abogado para ayusin ang lahat ng ito. Si Lance, tatawagan ko. Anong klaseng biro ito? Ngunit kanino pa ako maaaring humingi ng tulong? Nang maisip iyon, ipinikit ni Arian ang kanyang mga mata at idinayal ang numerong nasa isipan niya.
Ilang beses na nagring ang telepono bago ito tuluyang sinagot. Hello, sino ito? Nang marinig ni Arian ang pamilyar na boses, hindi na niya napigilan ang pagbagsak ng kanyang luha. Mr. Clark, kailangan ko ng tulong. 20 minutes ang lumipas bago niya ibinaba ang tawag. Si Arian ay nailagay sa isang pansamantalang selda. May dalawang tao sa kanyang tabi. Ang nasa kanan ay naparatangan sa salang pagpatay at ang nasa kanyang kaliwa ay narito dahil sa pagbebenta ng droga. Nang sandaling iyon, malungkot siyang nakaupo sa gitna ng selda. Ang kanyang mga braso ay ipinulupot niya sa kanyang sarili at itinungo niya ang kanyang ulo. Nang sandaling iyon, bigla niyang narinig na may tumawag sa pangalan niya. Arian Laude, may taong gustong maglabas sa'yo. Si Mr. Clark. Unti-unting itinaas ni Arian ang kanyang ulo at ipinikit ang kanyang mga mata habang naglalakad papunta sa gate ng selda. Nakita niya ang isang grupo ng tao na papalapit sa kanya. Habang papalapit sila, nakita niya ang isang lalaking nakatagilid sa mga tao. Kasabay nito, narinig niya ang mga salitang, Mr. Monroe, ano ang problema? Hindi mo na kailangang pumunta dito ng personal. Malugod naming ipapadala ang taong hinahanap mo. Mr. Monroe. Tila nawala sa ulirat si Arian nang marinig niya ang pangalang iyon. Si Yael ba iyon? Biglang nagbukas ang ilaw ng selda. Ang liwanag ay masyadong masilaw para sa mga mata ni Arian. Iniangat niya ang kanyang ulo at sinubukang alamin kung kanino nanggaling ang salitang iyon. Ang tanging nakita niya ay isang grupo ng mga tao. Habang papalapit ang mga ito sa kanya, sa wakas ay nakita niya ang lalaking nakatagilid sa gitna. Ito ay direktang patungo sa kanya na tulad ng isang anghel na tagapag-alaga. Ang lalaking iyon ay walang iba kundi si Yael Monroe. Habang naglalakad ito patungo sa pintuan ng selda, ang kanyang leather na sapatos ay bumagsak sa madilim na sahig at ang lahat ng tao sa paligid ay tila natakot sa kanyang pagdating. Dahil sa kaba, tumayo ang hepe sa tabi ni Yael. Napansin ng hepe ang hindi mapigilang galit sa mukha ni Yael nang makita ang babaeng nasa harapan nila. Agad na sumenyas ang hepe sa kanyang katabi, sabay sabing, "Ano pang hinihintay mo? Bilisan mo, buksan mo ang selda." Sa puntong iyon, kitang-kita ni Arian kung sino ang lalaking nasa harapan niya. Napaluha si Arian ng sandaling iyon. Hindi niya napigilan ang sarili dahil hindi niya akalain na sa kabila ng lahat na pangbabalewala niya dito, ito pa rin ang tutulong sa kanya.
Habang pumapasok sa selda, sinisi ni Yael ang sarili. Nagsisi siya na pinayagan niya si Arian na makatapak sa Colton Residence. Arian, bulalas ni Yael habang nakatingin sa madilim na mukha. Nasasaktan siya sa kanyang nakita. Pagkatapos, humakbang siya papalapit at niyakap ang babaeng luhaan. Ramdam na ramdam niya ang panginginig ng katawan nito sa kanyang dibdib habang sinasabi niya ang mga katagang, "It's okay, andito ako para ilabas ka." Hindi napigilan ni Arian ang muling pagdaloy ng luha sa kanyang mga mata. Nang mahulog siya sa yakap ni Yael, napakapit siya dito ng mahigpit at humikbi ng tahimik. Yael, hindi ako. Wala akong kinalaman sa project na iyon. Hindi ko responsibilidad yon. Wala akong alam tungkol doon. Humahagulhol na sabi ni Arian. Naniniwala ako sa'yo, bigkas ni Yael habang nakatitig sa babaeng walang tigil sa pag-iyak. Ramdam na ramdam niya ang pag-igting ng buong katawan nito at ramdam ng lahat ng tao sa paligid ang kanyang pagkapuot. Mr. Monroe, wala kaming kinalaman dito. May isang tao sa Colton Corp na nagsumite ng ebidensya sa amin. At binanggit din ni Miss Fontanilla na malaya naming maipapasok si Miss Laude sa kustodiya. Nang marinig ang mga sinabi ng hepe, lalong nagdilim ang ekspresyon ni Yael. Gusto ko nang umuwi, sambit ni Arian sa mahinang boses, habang patuloy na umaagos ang kanyang mga luha. Pero saan ako uuwi? Simula nang pumanaw sina Mami at Lolo, wala na akong mauuwi ang pamilya. Naramdaman ni Yael ang apoy sa kanyang dibdib. Hindi na niya nakayanang makita ang luha sa mga mata ng babaeng mahal niya. Iuuwi kita sa bahay, bulalas ni Yael habang yakap si Arian. Thank you guys for watching.